Ilagay ang styrofoam sa freezer at tamasahin ang mas mababang bayarin sa kuryente. Nagawa mo na bang ilagay ang styrofoam sa ref? Kung hindi, dapat mo talagang subukan. Sa halip na itapon ito, ilagay mo na lang sa freezer. Mababawasan mo ang iyong mga bayarin at makakatipid sa mga gastos. Ang styrofoam ay hindi nag-a-absorb ng kahalumigmigan at hindi natutunaw sa tubig. Hindi rin ito nagdadala ng init. Magaan ito at maaaring durugin at basagin sa mas maliliit na piraso. Kung nakatuon ka sa pagtitipid at mahalaga sa iyo ang bawat sentimo, makakatulong ang styrofoam dito. I-freeze lang ito. Para gawin ito, ilagay ang styrofoam sa isa sa mga drawer ng freezer. Hatiin ito sa mas maliliit na piraso. Ayusin ito sa drawer. Ilagay ang mas maliliit na piraso sa mga walang laman na espasyo. Ilagay ang drawer na puno ng styrofoam sa freezer. Kung may espasyo ka sa isa pang drawer, gawin mo rin ang pareho. Punuin ito ng styrofoam at ilagay ito sa freezer. Lumabas na talagang epektibo ito. Ang styrofoam ay nagpapababa ng walang laman na espasyo sa freezer. Tuwing binubuksan mo ang pinto ng freezer, pumapasok ang mainit na hangin. Kapag puno ang freezer, mas kaunting mainit na hangin ang pumapasok. Ibig sabihin nito, mas kaunting kuryente ang ginagamit ng refrigerator. Ganon din ang nangyayari sa bahagi ng paglamig ng refrigerator. Kung mayroon kang malaking refrigerator at kaunti lamang ang laman nito, maaari mong lagyan ng styrofoam ang mga walang laman na istante. Sa pamamagitan ng pagtanggal ng walang laman na espasyo sa refrigerator at freezer, makakatipid ka ng mas maraming enerhiya. Kumuha ng isang banknote at gawin ang test na ito dahil dito makakatipid ka ng malaking halaga sa mga bayarin. Ang mga pinto ng refrigerator ay ginagamit araw-araw. Ang kondisyon ng mga selyo ay nakakaapekto sa kanilang habang buhay. Kung maingay ang refrigerator o may yelo na lumalabas sa loob, maaaring senyales na oras na para sa banknote test. Sa paglipas ng panahon, ang mga goma na selyo ay nagiging mas matigas at maaaring hindi na dumikit ng maayos sa pader ng refrigerator. Dahil dito, patuloy na pumapasok ang mainit na hangin sa loob at ang refrigerator ay nagtatrabaho ng walang tigil para palamigin ang patuloy na pumapasok na hangin. Para suriin, gawin mo lang ang isang simpleng trick. Kumuha ng isang banknote at ipasok ito sa pagitan ng pader ng refrigerator at ng pinto. Pagkatapos, isara ang refrigerator. Ngayon subukan mong alisin ito. Kung maaari mo itong alisin ng walang anumang hadlang, hindi dumikit ng maayos ang selyo, ang pamamaraang ito ay nagbibigay daan sa iyo upang suriin ang buong selyo. Kung ang goma na strip ng selyo ay mahigpit, ang banknote ay magbibigay ng hadlang. May isa pang paraan para mapanatili ang selyo at mas maging mahigpit ito sa refrigerator. Kung walang nakikitang depekto o pinsala ang selyo, subukan ang trick na ito. Gumamit ng cosmetic Vaseline. Maglagay ng Vaseline sa malinis at tuyong selyo. Ang sikat na kosmetikong ito ay ibabalik ang kakayahang umunat ng selyo at ito ay dumikit ng maayos sa refrigerator. Ilagay ang Vaseline ng pantay-pantay at tumpak sa buong haba ng goma. Tiiyak na mararamdaman mo ang pagkakaiba sa susunod na subukan mong buksan ang refrigerator. Mataas ba ang iyong mga bill sa kuryente? Ipaalam sa amin sa mga komento kung ano ang ginagawa mo para mabawasan ang mga ito.
Ilagay mo ito sa toaster. Magiging malinis ito nang hindi kinakailangan ng pagsisipilyo at pag-ukit. Narito ang isang mabilis na trick para sa paglilinis ng nasunog na toaster. Sa madalas na paggamit, ang nasunog na pagkain, mga residue at mantika ay naiipon sa ibabaw nito. Ang mekanikal na paglilinis gamit ang espongha ay maaaring makasira sa ibabaw nito. Sa halip na magsipilyo, subukan ang matalinong trick na ito. Sa isang lalagyan, maglagay ng apat na kutsara ng harina ng patatas. Pagkatapos, magdagdag ng kutsara ng baking soda. Ang soda ay isang eco-friendly na alternatibo sa mga chemical sa paglilinis. May mga katangian ito para sa pagtanggal ng mga mantsa, hindi kanais-nais na amoy, at disinfection. Maglagay ng fifty milliliters ng tubig sa pinaghalong. Paghaluin ang lahat. Ibuhos ang pinaghalong sa pinainitang toaster. Takpan ang buong ibabaw. Pagkatapos, isara ito at iwanan ng ilang minuto. Kapag uminit ang pinaghalong, ito ay magiging isang puting paste. Alisin ito gamit ang tinidor. Lahat ng dumi, mantika, at natitirang bagay ay dumikit dito. Tulad ng isang magnet, hihilahin nito ang lahat ng dumi mula sa toaster. Basta i-roll up ito at kapag lumamig na, itapon na. Ang toaster ay magiging parang bago. Ang ibabaw nito ay magiging walang gasgas. Ang resiping ito ay natural at ligtas para sa kalusugan. Walang kailangan ng mga kemikal na panlinis para sa sunog na pula.
Natatirang, sa likod ng pinto ng oven, mayroong isang nakatagong pindutan na nagpapadali sa paglilinis. Karamihan sa mga tao ay hindi ito alam. Hilahin mo lang ito pataas para ma-release ang lock. Ulitin ang proseso sa kabilang bahagi. Sa ganitong paraan na naihanda ang mga pinto, madali na itong tanggalin. Susunod, ak, kunin ang mga ito at bahagyang itaas. Dapat lumabas ng kusa ang mga bisagra. Mayroong proteksyon na plastic sa pinto ng oven. Gamitin ang pang-ibaba ng tornilyo para buksan ito at tanggalin. Sa ganitong paraan, maaaring i-disassemble at linisin ang salamin. Maaari mo ring tanggalin ang rack at salamin kapag naglilinis. Hilahin ang mga ito patungo sa iyo gamit ang matibay na galaw. Sa ganitong paraan, maaari mong masusing linisin ang mga pader ng oven. Kung ayaw mong mag-scrub ng sunog na mantika at natirang pagkain, gumamit ng baking soda. Mayroon itong mahusay na mga katangian sa paglilinis at ligtas para sa kalusugan. Iwisik ito ng pantay-pantay sa mga pinto at sa loob ng oven gamit ang salaan. Dapat may makapal na patong na sumasaklaw sa buong ibabaw. Pagkatapos, kumuha ng papel na tuwalya. Ilagay ito sa mga lugar na natatakpan ng baking soda. Ibuhos ang isang tasa ng suka sa isang spray bottle. Iscrew ito ng mahigpit. Ispray ng husto ang mga tuwalya dito. Dapat nilang maabsorb ng mabuti ang halo. Ang parehong mga sangkap ay magre-react sa ilalim ng mga tuwalya at magsisimulang tanggalin ang sunog na pagkain.
Iwanan ito lahat ng fifteen minuto. Pagkatapos ng oras na iyon, tanggalin lang ang mga tuwalya at punasan ang oven gamit ang mga ito. Lahat ng dumi ay dumikit sa kanilang ibabaw at hindi mo na kailangang mag-scrub, kaya nitong hawakan ang mga matitinding mantsa. Nililinis ko ang washing machine ng regular. Nawawala ang dumi at kalawang. Malinis ang washing machine at laging mabango ang labada. Maglagay ng toothpaste sa loob ng salamin ng pinto. Kumuha ng kalahating lemon at ikalat ang paste. Gawin ito lalo na sa mga gilid, kung saan madalas na naiipon ang mga natirang tubig at detergent. Kapag nalinis mo na ang buong salamin, itapon ang lemon sa washing machine. Tumble. Ngayon, tumuon sa seal ng pinto ng washing machine. Ito ang lugar kung saan karamihan sa dumi at amag ay naiipon. Ibudbod ang baking soda sa lugar na ito. Tatanggalin nito ang dumi, mga spores ng amag, at aalisin ang mga hindi kanais-nais na amoy. Pagkatapos gawin ito, isara ang washing machine, buksan ang drawer ng detergent at ispray ito ng suka. Lahat ng mga compartment. Ang suka ay nag-aalis ng kalawang, mga natirang detergent, ni amag. Kung hindi mo regular na nililinis ang washing machine, hindi kailanman lalabas ang amag. Isara ang drawer at patakbuhin ang washing machine sa isang karaniwang programa. Ang toothpaste, lemon, baking soda, at suka ay maglilinis sa loob ng washing machine at aalisin ang mga deposito at kalawang. Ang mga sangkap na ito ay nag-aalis din ng mga spores ng amag na maaaring maging sanhi ng hindi kanais-nais na amoy na nagmumula sa washing machine. Kapag natapos na ang washing machine, buksan ito at alisin ang lemon. Agad mong mapapansin na ang buong loob ay kumikislap. Punasan ito ng tuyo at magiging mas malinis ito kaysa dati. Mas malinis din ang drawer ng detergent. Sa susunod na siklo ng paglalaba, mapapansin mong ang iyong mga damit ay amoy napakabango. Wala kang dapat ipag-alala tungkol sa amoy ng pagkabasa at amag.
Gumawa ng tatlong maliliit na bola mula sa aluminum foil at ilagay ang mga ito sa isang kawali. Itinuro sa akin ang tricks na ito ng isang propesyonal na chef. Talagang pinadadali nito ang pagluluto. Kumuha ng tatlong bola ng aluminum foil na kasing laki ng isang nogales. I-arrange ang mga ito na magkatabi sa kawali. Pagkatapos, ilagay ang isang maliit na plato at ang ulam na nais mong lutuin sa ibabaw ng mga ito. Magbuhos ng kaunting tubig sa kawali. Hindi ito dapat dumikit sa ilalim ng plato. Buksan ang apoy at takpan ang kawali ng takip. Sa simpleng paraang ito, maaari mong mabilis na steam ang isda o gulay. Ginagawa ng tricks na ito na mas madali at mas mabilis.